Sa lahat ng mga kalalakihan dyan, ready na ba kayo sa magiging girlfriend or partner ninyo in the future? Ito na sila mga kared, piniperfect na sila ng company gumagawa sa kanila upang magiging asawa or girlfriend ninyo. Isang A I or robot na magsiserve sa inyo habang buhay. Na walang hassle, demands at gastos dahil icha-charge mo lang sila. Hindi nga lang makaanak pero magagawa nila lahat ng magagawa ng mga kababaihan. Dahil nakaprogram na sila, so pwede mo nang gawin sa kanila ang lahat ng gusto mo na hindi sila magrereklamo. Boys, makinig. Dahil magustuhan nyo ito. Pwede nyo yan silang bingbangin buong maghapon dahil meron din yan silang mga chulalat mga kared. So, masatisfy din kayo sa mga sex life ninyo. So, kung may pera kayo at budget, pili na kayo sa kanila guys kung sino matitipuhan ninyo at madala ninyo sa kaagad sa bahay ninyo. At kung magsasawa na kayo, pwede nyo yung palitan ng mas maganda pa sa kanya, di ba? So, ganun lang ang buhay. Ito pa, hindi kayo sasaktan at iiwanan yan at ipagpalit. And most especially, hindi yan mag-cheat sa inyo. So, sulit na sulit ang pera ninyo mga kared. So, kami mga babae, mag-request din kami ng mga lalaking A I o robot para wala na ring hassle sa buhay namin. Dili na magsakit ang among mga ulo ninyo mga boys sa inyong pagkabadlungon, o di ba? Patas lang ang buhay guys. Choice na natin yon kung saan tayo magiging masaya at magiging kampante sa mga partners natin. Kung nagsasawa na kayo sa pagkabungangera naming mga kababaihan, kapalaaway, at sa mga tupak namin sa pagiging maldita namin, kaming mga kababaihan, nagsasawa na rin kami sa pagiging pasaway ninyo. Kaya, mas gugustuhin na rin namin na maging A I o robot na rin ang mga partners namin. Opinion ko lang yon mga kared ha. Hindi lahat ng mga kalalakihan at mga kababaihan ay open-minded at willing silang magkaroon ng partner na robot. Dahil masarap pa rin mahalin at i-care ng totoong tao. So, nakapili na ba kayo? Hanggang dito na lang po tayo. This is Red Palma Coino. Thank you so much for watching. Have a blessed day, everyone. Bye! Hanggang sa susunod kong video!